Ganda guys, oh. Daming namamasyal guys. Ayan oh. Diyan sa gilid ng pinagtatrabahuan kong pabrika. Kasi ano yan eh, ilog. Ayun na tulay. Ay, pauwi na tayo guys. Ay, may parang event dito ako sa may ano station. Hindi ko alam kung ano yung event na to. Tingnan natin. May mga pwedeng kainin. Kakatuwa naman. First time kong ano. Ano to? Ayan guys, oh. Tingnan nyo. Nakakatuwa. May parang event. Ayan. Hindi ko alam kung ano yan. Nagtitinda. Parang ganon. Titinda sila. Kay kichismis tayo guys. Ano kaya yan? Ano yan? Pwede kang bumili. Ano yan, te? <laughs> Andiyan ka, ha? Pwedeng bumili? <laughs> Nakita ko yung kasamaan ko sa trabaho. Anong meron, te? Ah, Matsuri. Oo. Oh. Ah, <laughs> kaya pala. Dito ka pa, ah. Masarap ba? Ano yan? Parang puto, no? Parang puto yan, no? Ah. Oo. Hindi yan live, te. Nag-vlog ako. <laughs> Mag-vlog ka na. <laughs> Titingin-tingin ako dito. Ikot-ikot ako. Ha? Oo, sige, te. Sino kasama mo? Ikaw lang? <laughs> Ayan, may mga gulay, oh. May mga talong. Tingnan natin dito, guys. Ano yan? Ah, motsu. Ah. Ayan, guys, oh. Ano kaya to? Ay, yakisoba. Ay, yakitori.
Ay, kuya. Tagalog dekiru?
ないよ。
Moratte no?
Lumpia.
Eh, Tagal ko ba?
Tagal mo eh.
<laughs> Yan guys, may hapunan na ako. Matsuri pala. May hapunan na ako. Ayan, bumili ako ng yakisoba at saka yakitori. Yung parang ihaw-ihaw na manok lang. Puro manok lang. Laman, balat, mga ganon lang. Tapos mamimili ka kung anong lasa. Kung gusto mo ng manamis-namis, tare. O kaya kung gusto mo ng maalat, asin lang, bubudburan lang nila. Pero masarap guys. Yan, pauwi na tayo. Tapos yung pinagbilan ko nito, Pilipino pa. Si Kuya. Pilipino siya, akala ko Hapon. Hindi pala. Tapos nakita ko rin si ate. Yung kasamahan ko nga sa trabaho. Kaya pala ang daming tao dito. Yun pala yun. Buti na lang. Kasi nag-iisip ako kung anong kakainin ko. Ayoko sanang magkanin. Taga dito lang din daw si kuya yung asawa niya, Haponesa. Para na siyang Hapon. <laughs> Okay guys, pauwi na tayo. Mahabang oras namin ngayon guys. 5:30 ako nakauwi. Akala ko makauwi ako maaga. Sakay na tayo ng train. Dito na lang. Laguna ng damo dito guys, oh. Hindi pa napuputulan. Pasok na ulit tayo sa ating trabaho guys. Araw ng linggo ngayon. At maganda ang ating weather. <laughs> Yan, parang nagre-report lang eh, no? Makulimlim siya. Hindi mainit. Sana ganito na lang. Pero wag naman makulimlim na makulimlim. Mahirap maglaba. Hindi siya mainit ngayon. May nakasalubong tayong doggy. Naalala ko tuloy yung doggy namin, si Oreo. Ayan. Hi guys, ito yung lunch namin ngayon, Jajamen. Ayan. Nilagyan ko siya ng maanghang. Tapos kumuha ko ng konting kanin. Yan yung soup natin dyan. Tapos ito guys, may dessert kami. Ayan oh. Ewan ko ano yung caramel ano daw, parang ganyan. Tapos yung salad ko, yan lang yung nagustuhan ko. May cheese. Ang flavor niya no wasabi. Yan ang lunch for today. Sarap. Yung dessert nila guys, parang pinagpatong-patong na cream. Ayan o, tingnan niyo. Tapos nilagyan lang ng filling.
Ayan o, patong-patong na crepe. Tingnan niyo to. Galing, no? Ayan. Masarap. Caramel yung ano niya, yung lasa. Okay guys, sa loob to ng train, gusto ko ipakita. Yan no, yung kulay pink na yan para sa mga nanay na may dalang baby cart. Diyan sila pupwesto. Pagpasok yan sa loob ng pinto. Tapos yung yellow na yan para sa mga may ano, kapansanan, sa mga bulag ba. Hi guys, dito na tayo sa bahay kanina pa. Nakapag-shower na rin ako. Mag-8 na dito guys. Kaya lang, nag-iisip ako guys kung ano yung kakainin ko. Buksan natin. Ito na lang siguro yung kakainin ko. Nakakawalang gana talaga pagka ano guys. Pagka, ano ang tawag dito? Pag mag-isa ka lang. Ayan, paano ko magbukas ng nakabuhol na plastic. Ayan o. Patigasin mo lang to guys. Ito, ito. Tapos iganon mo lang. Ayan. Para umano siya. Ayan o. Life hack, diba? Kita nyo ba? Ayan. Papatigasin nyo to. Ayan. Tapos iganon nyo lang. I-push nyo lang. O, diba? Kasi buhol na buhol siya kanina eh. Kaya madali na siyang kuhanin. O, madali na siyang buksan. <laughs> Di ba may natutunan kayo sa akin? Joke. Ito na lang kakainin ko. Hirap mag-isip ng kakainin sa araw-araw. Ano ba yan? Ito yung kanyang loob, guys. Ayan. Potato yan, patatas, tsaka cheese na may gulay, ng kung ano-ano. Hindi ko alam kung ano yung gulay niya. Ayan o, masarap tong cheese na to, guys. Camembert cheese. Ay! Sayang! <laughs> Andito. Malinis naman yan. Yan lang siguro. Sayang ba? Ito na lang yung ating hapunan. Kain tayong hapunan, guys, habang nagkwentuhan. Yan. Masarap. Lasang wasabi. Pero hindi siya maanghang. Okay lang.
Ito lang maganda sa ano, dun sa pinagtatrabahuhan ko ngayon, sa main na trabaho ko. May mga salad doon. Yung mga kinakain namin salad sa tanghalian. Pag hindi nyo nauubos, binibenta nila. O kaya minsan free. Tapos, pag alam mong wala kang kakainin, wala kang lulutuin, pwede ka nang bumili doon mismo. Hindi ka magluluto sa bahay. Sabi ko nga, pag doon ako nagtatrabaho, pag tanghali, marami akong kinakain. Kaya pag uwi ko dito, hindi masyadong nakakakain. Pero bakit kaya ganun, no? Pataba tayo ng pataba. Pag nagkakaedad na siguro ganun talaga. Napansin ko lang guys, no? Sa totoo lang, matagal ko na itong alam. Gusto ko lang i-share sa inyo. Alam nyo ba mga Haponesa, hindi nyo malalaman na nagtatrabaho sila sa pabrika pag nakakasakay nyo lang sila sa train. O hindi nyo malalaman na tagalinis lang sila ng building, kahit yung matatanda rito ha. Kasi alam nyo kung bakit, mapustura sila. Hindi katulad natin mga Pilipino. Hindi naman lahat ng Pilipino. Ako kasi pag galing trabaho, alam na alam mong galing ng pabrika to, may marka pa yan, di ba? May marka pa ng sombrero, may hawak na bag ng obento. <laughs> Parang kahit na malapit lang yung bahay ng mga Haponesa, kahit nagbabike lang sila, hindi mo malalaman. Kasi sila, palaayos. Kahit na mga ano na, may mga edad na dito. Lalabas sila ng pabrika, ayos na ayos, naka-makeup pa yan. Tapos yung buhok nila, di ba naka-sombrero kami, may marka yan. Talagang aayusin nila yan para wag lang makita yung marka. Tapos, yung mga pinagbaunan din ng obento, may talagang bag yan na hindi mo makikita. Kahit nga yung mga namimili dito guys, yung mga nag-grocery, namamalengke ng mga pagkain nila, may magagandang eco bag yan na pang fashion pa rin. Kaya hindi mo mahalata. Kaya pag sumakay ka ng mga train dito, ng train, Hindi mo makikita kung sino yung mga matatanda o obasan kung tawagin nila dito na ito galing pabrika to, ito galing sa trabaho to, naglinis ng hotel to, parang ganun. Akala mo sila lagi nagmo-mall. Mga social pa rin. Mga hawak nila sa bag nila, mga nakaganyan. Kala mo namasyal lang, ayun pala galing sa pabrika. Kahit yung mga kasamahan kong matatanda, dun sa pinagtatrabaho ko sa dalawang trabaho. Kaya nakakatuwa sila guys, nakakatuwa. Kung titingnan mo. Lalo na pag nakakasakay mo yun, pag nakakasakay kasi yung mga kasama mo sa trabaho, pag sa loob ng train, wala nang batian, ngitian lang. Tapos minsan naiisip ko, parang kanina lang kasama ko to sa pabrika, parang andito sa loob ng train, parang hindi galing sa trabaho. Parang nag-ano lang, namasyal lang. Yung ayos ba yung forma niya. Wala lang, parang naikwento ko lang sa inyo, na-share ko lang ba. Yun, ganun dito guys, sa Japan. Ano sila sa sasabihin ng tao. Masyado nilang ano yung sarili nila. Hindi sa ayaw nilang ano, napipintasan. Hanggat maaari, ang sa kanila, pag nasa labas sila ng bahay, gusto nila ng ano, hanggat maaari gusto nila presentable sila. Ganon. Ang hirap kainin ng patatas tsaka cheese guys, tapos nagsasalita. Nakakabulol. O sige na guys, dito ko na rin tatapusin yung vlog ko sa araw na to. Sana nag-enjoy kayo. Yun lang. Thank you for watching. Bye!